Good afternoon mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Ngayon ay hapon na at tayo ay mag-a-update lang dito sa mga kaganapan sa paligid ng bahay ni J P Alibio dahil tayo ay naglinis kanina. Ayan. At ating nilinis dito dahil ilang araw na hindi ako nakagalaw dito mga kabisay, or hindi nakapag uh, gawa ng mga dapat gawin. Tulad ngayon, aking tinanggalan na ng mga damo dito para naman malinis ang pagpunta-punta ko dito dahil naandito ang aking mga alaga. Ayan, may mga alaga ako dito mga kabisay. Ito, may isang inahin dito na may sisiw na pitong piraso. At yan ay paglaki ng mga yan ay katayin yan pag may mga bisita si J P Alibio. At dito ay mayroon din akong anim na pirasong uh, nakakulong. Ito ay nasa dalawang buwan na. May kasakasama, may tatlo pa yan. Ito ay anim na piraso, pero siyam silang magkakapatid. Yung tatlo lang ay nasa labas. Hindi ko alam kung saan nagsuot ang mga yun. So yan lang ang trabaho ko dito araw-araw na ginawa ng Diyos ay ang magpatuka nitong aking mga alaga na aking inaalagaan. At yung isa, ayan, <laughs> laging nawawala kung saan saan nakakarating. Yung isa pa niyan, dalawa yan eh. Tapos may tatlo pang lalaki. Marami din akong pakawala dito mga kabisay na inaalagaan. Maliban sa sarili kong manok, ay naandito rin yung mga manok ni J P Alibio. Kasama rin sa mga inaalagaan ko, ayan. At dito mga kabisay, kaninang umaga nilinis ko to. Pinag-a-arrange ko yung mga kahoy. Kung makikita nyo noon ay puro damo dito. Kaya laang ay kanina ko lang natapos trabahuhin, kanina ko lang natapos na matanggal yung mga damo dahil kung ilang linggong panay ang ulan, yung aking ginamas din eh, ayan, nangyari ay sumisibol na yung iba. <laughs> At hindi ko na ituloy-tuloy dahil yun, May mga natitira pa akong itutuloy na tatanggalin dahil iyan ay balak kong tamnan ng halaman mga kabisay. Siguro kung napapanood nyo dyan sa mga video na una kong video, eh palagi tayong nagtatanim ng mga halaman. So namimiss ko lang. Kaya dito siguro hanggat wala pang may-ari, tatamnan ko. Dahil itong areang ito ay may mga muhon na sila na kung saan ay pwedeng bilhin ng kung sino mang may gusto. At itong dito sa katabi ng bahay ni J P Alibio ay meron ng may-ari nito. At yun nga, nilinis ko dahil hindi pa naman sila magbabahay dito. At dito, ayan, may nilinis ako kahapon. At aking sinunog yung mga, ang tawag dito, yung mga basura. Dahil medyo maraming basura, kaya ayan, sinunog ko muna. Pero hindi naman siguro yan bawal. <laughs> Dahil konti lang naman ang usok mga kabisay, oh. Dahil binawasan ko lang yung mga basurang nagkalat. At siguro bukas yan ipagpapatuloy ko rin yung linisin. Dahil ito, pagsasabayin kong tamnan simula dun sa may uh, gilid ng umuusok na yan papunta rito. Baka pag nalinis ko eh pag-iisipan kung ano ang itatanim natin. Or itatanim ko lang pala. <laughs> At dito, ayan, mayroon akong nilinis dito kanina. At kahapon, nakapaglinis na rin ako dito. Ayan. At medyo maganda-ganda ng tingnan dahil natanggal na yung makapal na damo. Halos puro damo ang nakakalat dito mga kabisay or tumubo. Kaya tinanggal ko dahil minsan naiisip ko baka may ahas. Eh, siyempre hindi lang ako ang naan dito. Kaya mas maganda nang linisin. At siguro pati yung papunta doon, lilinisin ko yon. At tulad nga ng sinabi ko, baka matamnan natin ang halaman kung anong maisipang itanim. Kaya Siguro mga ilang araw pa simula ngayon, makikita nyo ay malinis na yan lahat. Papakita ko rin sa inyo, i-update ko rin kayo sa mga malilinis ko. Natigil nga lang yung paglinis ko dito mga kabisay dahil yun nga, kung ilang linggo yung umulan, matagal ko na itong ipinakita sa inyo nung nilinis ko. Ang problema, inulan ng inulan kaya hindi ko na muna itinuloy. Kaya yung mga damo ayan, lumago na naman. Pero ngayon siguro pagpanay ang pagpatuloy ang magandang panahon, so pagpapatuloy ko rin ang gagawin ko rito. Dahil sila naman ay patuloy pa rin gumagawa dyan sa bahay ni J P Alibio. So napapanood nyo naman siguro sa vlog ni Isla Bonita T V ang mga pangyayari dyan sa loob. At kanina may ikinabit ako doong pintuan, tapos na. So hindi ko na i-video dahil nakabidyo naman kay Isla Bonita. So yun lang ang update ko sa inyo ngayon mga kabisay. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagsama nyo sa akin sa kaunting pag-update sa inyo dito sa aking mga pinagkakaabalahan. Palagi nga lang kaming walang load dito dahil wala pang internet eh. Yung internet namin eh nagka-problema. So ewan, at hindi naman pumupunta ang taga P L D T. At baka bukas puntahan na. Sana naman, para naman makapag-upload na tayo palagi. So thank you so much sa inyong lahat mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyo. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, sana patuloy kayong ginagabayan ng ating Poong Maykapal sa lahat ng mga kaganapan sa buhay. So walang ibang sinasabi ang inyong Tay Bisay, laging mag-iingat at laging magdarasal ng patuloy niya tayong gabayan sa lahat ng hangarin natin sa buhay. Alright, thank you so much mga kabisay. Mega mega love shout out. God bless us. Bye bye.